Ito.
O sige. Dito naman tayo. Color the object with the smaller number in each set. Kulayan mo daw yung object na may maliit na number. Ito, ano mo number to? <clears throat> 40.
40.
Ito naman, 35.
35.
Alin yung mas maliit dyan? Mas mababa?
Ito.
Very good. Sige, kulayan mo na.
Ano to sa kulay?
Kahit anong gusto mo. Pili ka. Purple na lang.
No. Wag.
Oh, sige. Wala lagpas ha.
Ito.
Oo. Dahan lang, wala lagpas.
Tapos pa, tapos pa.
Okay. Okay na yan.
Ito.
Ito naman.
Wag.
Anong number to? 16.
16.
Ito.
Ah.
Ano number to?
24.
Very good. Asan yung mas maliit dyan? 16 o 24? Mas mababa.
16.
Very good. Kulayan mo ng 16. Walang lagpas ha. Amiro ngayon ay 3 years old. Magpo-4 pa lang sa October. Kailan lang siya nag-start mag-aral-aral ng ganyan.
Red.
Kaya hindi pa ganong okay yung pagkulay niya.
Red. Red. Red.
Sige. Hindi kasi natutukan kaya hindi pa siya gaano marunong magkulay kasi may lagpas-lagpas pa. Okay lang yan kasi matuto ka rin yan. At least nagawa mo. Okay na? Very good. Okay na? Okay na yan.
Yay.
Okay, very good.
Saan man?
Saan? Tapos na yung kabila eh. Sige, dali.